Wala nang kutsilyo. Kaya kaya niya lutuin yan? Maubos yan, di pa yan maluto.
Hindi. Hindi yan, hindi maluluto sa ganyan. Maubos lang yung gasol dyan. Uling. Kasi sa atin, makapag dito sa atin.
Ang ganda nitong bahay na to ay pretending na ilaw siya, no? Pero hindi ilaw yan.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Anong pundi?
Ito walang ilaw.
Hindi naman talaga ilaw yan.
Ah, yun oh, pareho silang dalawa na.
O, ganyan ba yan?
Hindi.
Ay, okay.
Hindi siya pundi. Ay, sigaw yan. Hindi naman siya sumigaw.
Delikado yan, ano? Malalaglag.
Kailangan di mo nakasalo.
Dapat dinala yung malaki, no? Yung ano ba?
Wala daw.
Wala, nasaan na yun?
Wala, wala nga. May kumuha sa lighthouse.
Wow.
Wala, ito sa
2,000 years later.
Yan mga kalingap, good morning. Good morning, good morning. Yan, so nandito kami sa loob ng H1 to? Bakit naging H1 to? H1 daw. Dito kami sa sakyan, no? Kami ay magsusundo. Magsusundo kami kila Hasmin sa Pilar. Ako'y sumama dahil meron na din akong i-vlog. Yan, so good morning, good morning, good morning sa ating lahat na nandyan. Mga kababayan natin, mga solid Kalingap, solid viewers ng Kalingap, sa ating mga kaibigan, kaibigan natin kahit saan sulok man ng mundo. Ay. So, yun, bakante po yung sasakyan dahil magsusundo po kami. Kasi kasama na po natin si GP, si Isla Bonita, si Kalingap Gilbert, si Marky. Yan, of course, myself. Kami-kami lang po. Yan.
Hello mga kalingap, andito tayo sa ano eh, anong lugar to? Nalimutan ko ay. Banuyo, sa Pilar, Banuyo. Andito na yung pamilya ni Renante. Andito na yung pamilya ni Renante. Handa na. Handa ng lahat.
Hindi pala kami makakain kasi padala mo kami ng karne. Oo, ano.
Oh, baka makadala din yan.
Kain na si Bilikit. Ura man yung binunutan na. Iyo man sa iya, ura man yung
Yan. Dito sila. <laughs> Si ano eh. Yan si Yasmin, laking babae din. Ba, gumaganda na si Yasmin ah. <laughs> Gumaganda. Okay, let's go.
Si Sungay.
Wala dyan. Hindi pa. Parang palang mainit at tinapay, oh.
Grabe ito, ang daming pagkain. Agoy. Yan, busy po ang mga karamihan ng mga kalingap, guys. Ayun, ay may dukot. Oh.
Sana tulay.
Ayaw na ko yun. Ito? Ayaw na, dako, katong gamay lang. Kay may sultan, ayaw na, may buhangin.
Kuha ka doon ng ulam.
Ito, ito, sa akin.
Tutak mamaya.
Yan.
<laughs>
Sabi nila, mahilig mo ng tamad.
Dito si Joy the Great. Yeah! <laughs> Bah, ako pa rin pala.
Isla Bonita! Yan! Marilyn Kimura!
Day, ikaw, day, ikaw, day.
Kahit na sino. Yan, Ate Kat.
<laughs> Nakarami.
Lumiit.
Ay, ayusin mo.
Kuya Milo, ang laki ni.
Darren! Darren!
Tawag na si Barbecue Nicola.
Ha?
Tawag na.
Ang laki naman ni Birador!
<laughs>
Sino?
Representative lang. Representative.
Representative lang yan.
Bobby, Bobby! Bobby!
Sayaw, sayaw, sayaw.
Sayaw, sayaw! Arthur! Arthur!
Gago talaga. Ay.
Kalinga pawi.
Ay, animal talaga. Gago.
Oh, ayan na, sige na. Representative lang.
Representative lang.
Gilbert, halika dito ba? Representative.
Representative lang. Balik-balik lang ba?
Balik-balik lang.
Balik-balik lang.
Oh, dito kayo ba? Ang dami, mga ninong walang ano.
<laughs>
Okay, magandang umaga muli sa lahat. Sa mga ninong, sa mga ninang po na tumatayo pangalawang magulang ni Baby Lando.
Ang araw hanggang dapit hapon, malamig na kay tanglaw, halos di ako makakita. Huwag sana magkita, huwag sana magtampo, makasalanan sa iyo, nais kong magbalik sa'yo.
Merlin. Merlin, datos may matubang.
Bayan ko, patawarin mo rin ako.
Ito sabi ko ni Stefania, si Merlin datos may matubang. Ang langis. Yes!
Salamat, Merly Dutusmi, sa kanyang special number.
Mata. Merly Dutusmi.
Yung Samar Group, may special number din.
Ayan, magandang umaga po mga kalingap sa lahat po ng nasa live ni Kuya Val. Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi sa bawat isa. At sa lahat
Ay, salamat daw, Mara.
Hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapairap. Yeah, yeah, yeah.
Maraming salamat! Kamukhang kamukha ito ay oh, si Rox Capi. Yan, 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 yan. Oh. Kita, oh.
Hello po.
Lumapit siya sa akin.
Happy birthday po and happy christening po kay Baby Lando.
Lumapit ka sa akin.
Wish ko po na maging mabuting bata, may takot sa Diyos, at pagbutihan mo ang pag-aaral paglaki mo.
Mag-vlogger ka? Hawak ka, Hawak.
Ayan. Salamat po, ayan, Kuya Val and Ate Edna. And Team Kalingap. Hello po.
<laughs>
Okay, pakita natin yung litson at after niya, makakano tayo. Ay, andyan po si Miracle Labe, representante, tawagin po natin. Ang
At mabiyayang Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa pagkain aming pagsasaluhan. Dalangin po namin ito'y pakalinisin mo maging kalakasan ng aming mga pisikal na katawan. Magamit mo, Diyos, ang aming buhay sa iyong kabanalan. Salamat po sa ginamit mo upang maganap ang handaang ito. Dalangin ko po sa bawat ginamit mo, ibalik mo ito sa kanila ng siksik, liglig, umaapaw na higit pa sa kanilang inaasahan. Salamat po, maluwalhati ka at parangalan sa aming pagsalo-salo. Ito po aming dalangin in Jesus' name. Amen.
Okay, habang inihanda yung pagkain, nasaan si... Salamat sa lahat, sa mga tumulong, sa mga sponsor, Team Kalingap, dito ka. Ano lang, short message, pasalamat lang. Mensahe mo po sa lahat. Dito ka, akin ka dito.
Ako po na maraming maraming nagpapasalamat po sa lahat na po na tumulong, kay Kuya Val, at kay Edna, at sa lahat na po na sumusuporta sa Kalingap Team. Mabuhay po kayong lahat. Salamat po.
Ah, sabay-sabay tayo kumanta, Catherine! Ay, oh, yung cake nasaan?
Nasa likod.
Nasaan yung cake?
Wala na?
Wala nang space.
Mamaya na to.
Ito, ito, ito.
Mamaya na.
Bi, igado bi.
Cake, cake. Oh,
Catherine.
ito yung cake at ihipan natin, pag-isindihan at ihipan ni Lando. Lighter!
Yan na mga kalingap, tapos na kami kumain. Yan, busog na ang lahat. Nakain na lahat, busog na. Ayan. Ito na lang yung, oh, ang dami pa. Ang dami pang ano. Yun, dami pang mga pagkain mga kalingap. Busog ang lahat. Busog po ang lahat.
Naubos mo ulit pagkain mo? Naubos mo? Binigay mo po sa aso.
Ikaw, pag nandito ka sa Sorsogon, magsuot ka na naman ng ganyan. Tapos pag punta sa Dait, wala na naman yan.
Hindi, diretso na yan eh.
Nagta-transform to eh.
Hindi, diretso na yan eh.
Nagta-transform.
Hindi na yan pupunta sa kanila. Diretso na yan siya uwi sa Dait.
<laughs> Oh, yun mga kalingap. Ayan, tapos na ang lahat ng kumakain. Nagliguan na yung iba.
Eh, diretso-diretso ka naman. Sarado na naman. Saan ba kayo? Maliligo pa. Maliligo pa lang din
Mahulog ka dyan, ha? Ha? Sigurado ka, ha? Baka mamaya pag arangkada ka doon, tumira ka doon.
Lolo! Lolo! Yun.
Mano ka na? Hindi nga, ano hindi? Baka pag biglang umarangkada ito at nahamsa ko, talapong ka doon sa likod.
Oo nga. Tama. <coughs>
Ano yan? Yan, bro.
Ay, yun.
Bo!
Ate Vanessa, tapos sa
Videoan mo. Kalimutan mo.
Ano, tapos na yan. Oh, kumain no, nagutom.
Ano?
Okay.
Oh, alis na tayo, ha?
Alis na, alis! Alis! Mauna kami! Mauna kami! Bye-bye! Bye!
Dito, maghintay lang ako sa labas. Yung gamit ko. Ah.
Eh, kuya, tapos na akong banlaw, sabon na, shampoo, ah, tapos.
Pero basa naman ka lang ni brother pa.
Oh, huwag mo akong basahin.
Basahin siya.
Basahin short niyan. Tuyo na ako, tuyo. <coughs> Uwi na kami, balik namin sa landing pad. Nangitim na ako. Lalo, lalong lumitim.
<laughs>
Sayang oh, manchinitas oh. Hindi manchinitas. Kalo. Uy! Eh, sorry. 50. Puno na sa doon, oh. Grabe to, kaon, kaon, oh. Yan. Yan na sila, yan na sila. Sus na. Tapos na kami nangaligo, guys. Sulit ang ligo, sulit ang happy-happy. Napakasulit. Nangunguleksyon na talaga si ano, oh. Barangay Tanod. Sobra yung bigay ni GPI. Sa kanya yung sobra nun. Wala talagang kita yan. Masaya nga yan. Bigyan yan.
Kaso mamon yun eh.
Pagbigyan pa na ni Kuya Val ng marami ah. Nga iilan. Oh, kuha na na, diyan na naman. Sige, isa-isahin mo. Bakit da, kahapon wala inyo lang koleksyon? Ligo tayo dito kahapon. Dito galing tayo.
Dami pala nakitang animal eh. <laughs> Animal checkpoint.
Ang payong, ilagay mo sa ano, baka malipad. Baba. Wah.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.